So, hi guys, kauuwi ko lang. So, alas singko na. So, ako'y nagsasalang pa ng damit, naglalaba ako. May nagbigay sa akin ng saging. Salamat sa aking kumaring nagbigay ng saging. Yan. So, magpiprito ako. Merienda na aking dalawang batuta. So, after kong maglaba, mamamlansya pa ako. So, yan. Konti lang naman ang lulutuin ko. Yung mga pispirat na. Kasi hinog na hinog na. Ito nga masarap, hinog. Hindi ko na caring magturon. Kaya mas prepare din naman ng bata ko yung ganito. Prito lang. So, yan. So, let's go. Dito naman pupunta. Pakita ko sa inyo. Ay, yung tsinelas ko. So, naglalaba pa ako. Pakita ko yung niluluto ko.